Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Tingnan to, bad trip, gagi. Dalawang bato pa to.
Ako.
Uy! Uy, gagi, wag!
Away ito. Wala ka.
Ano to? Hayop na to.
Hoy, ko sir. Ang tanga-tanga ko dun eh, no sir? Sir, pasensya na sir ha. Pasensya na akin to sir.
Oo.
Ah, salamat sir, salamat sir.
Pera lang pala katapat eh.
Bola lang yan.
Thank you ah.
Ito, ba't may dala kang bato?
Ay, oo nga sir, wait lang. Sir, pasensya na, ba't ako may dalang bato?
Ah, may iPhone pa.
Sir, ingat ka sir ah. Pasaway kasi ako eh, kamote ako mag-drive eh. Di ko na po ulitin ha.
Dapat ganyan pala, no?
Ingat po sir, ingat. Salamat po.
Pero kailangan mayaman ka. Nako. Wala na. Huli ka na. <laughs>
Pinagkamalan akong grade 3.
Sabi pagkamalang grade 3.
Sabi ng guard, grade 3.
Ang cute mo kasi ate. <laughs> Okay lang yan. Yung may makulit kang kakampi.
I don't want peace.
Labol pa.
I want problems always.
Ginagawa mo.
Ako, nakakabala yung ganyan. Ako, pulis pala. Lagot ka. Huli ka. 24 hours siguro bago maubos daw. 1 week sila bago malasing. Wala ka. <laughs> Ba't naman siya natakot kay tatay? <laughs> Patira ng tira. Ay, nang umingming. Ang kulit.
I don't want peace. I want problems always.
<laughs>
God have mercy.
May laman pa pala yung tasa niya.
Pabili! Pabiling safeguard!
Huwag kang sumigaw, naririnig kita. Anong SIM card? Smart o Globe?
SIM card ng SIM card. Oh no! Ginagawa dami naman nila.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Galing umakyat. Patulong.
Sinaing ka ba? Bakit? Kasi pag iniwan kita, magagalit si Mama.
Anong koleksyon? Pinagbabawal ng teknik. Para-paraan para mauna sa pila. Naku ate, mag-ingat ka. Baka matuluyan ka.
Ba, kamot pa si ate. Yan na. Pati tsinelas, iniwan na. Sa wakas, nakuha ko na matagal ko nang pinapangarap. Uy, sana all. Ay, kala ko si ate. Yung motor pala. OMG, nakakagulat. Bakit kaya?
Hello guys, sobrang lakas ng ulan.
<laughs> Naputol.
Guys, mag-ingat kayong lahat. Sana may pasok bukas.
Hirap mag-bike na nakapanty daw. Naloko na.
Ginagawa mo?
<laughs> Sumabit. Kaya ano ba dapat gawin?
Hey sir, where you from?
Australian. Australian, okay.
Huh.
Nice, nice.
Nice, nice. Naubusan agad. Ay, nako.
Panoorin nyo to. Sarap ng kain ni ate ng luggage niya.
Nangyari.
Hindi makapaniwala yung mga tao.
Meg!
Ay, cake pala yun.
Meg!
Ah, suplado.
Meg!
<laughs>
Yari lang. Meg! Okay.
Ba, bibigyan lang pala ng pera eh.
Oo. Pina, imol na. Ano ka? Bisbang?
Ah, wala na. Huli ka na. Subukan niya lang kunin. Ay, lalagyan kayo. <laughs> Ba, you cannot see me. <laughs> Siya pala yung napikit niyo. Ang cute niya naman.
Bi, bi, yung magic na kasi mo. Kita ko na nakalibo. Kita mo? Patoda ba?
Magic.
Ano man? Singahin ko?
Ba, lumabas yung pera.
Oh, di ba? Todo no. Pati ako ng magic hero na ako subong.
Napalitan ng babae. Hala ka, lagot ka.
Pati ako.
Sino yan?
Gago. Sino naman sales ni man? Pat? Lapta mo naman cellphone ko. Ginagay, gay, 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 gay. Gay, kinalapta mo naman cellphone ko.
Pasala yung tropa niya.
Gay, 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 gay. Hindi na ako nag-save niya. Gay, gay, gay.
Asyo.
Namit na? Namit?
Namit gid.
Ano duman? Baga ka, duro la timot kaartihan permi.
Ah.
Taon na bala timo itmayad? Ay, kapaduyong. Kaduro ka tawod di oh. Bala timo. Kaduro ka tawod.
Diyan na ako namin ha, do bata iki ikaw, pirmi la timo assuming. Di tanan nga oras ya mga ipagka-assumira mo gid.
Ang cute talaga ng mga Ilonggo.
Ah, abi ko abi, kiss mo ko.
Kaon dik mamagtrapo.
Kahit na parang galit na pero parang
Pagpuyo oy.
ang lambing pa rin.
La.
Unsa naman pod?
Reply ko kape la.
Kanindot ko ninyo.
Sige na labi.
Ano ako may suguon ninyo nga tiguang naman ko.
<laughs>
Kamo magtimpla sa inyo ang kaugalingon.
Hindi mo malihog raman la.
Diba?
Ay, kamaayo god.
Tama nga naman si Lola.
Sige na la oh.
Ba't nyo naman patimplahin si Lola?
Aun sa may imong gusto, kape gatas.
Uy, nagbago. Ah, hindi talaga pera. Paano na lang pag 1,000 yan?
Ang lupit ng order ni sir, oh. Mas maliit pa sa kanya, oh.
Ah.
Tikyot, ang tawag niyan, tikyot.
Pero baka mas mahal pa yung...
<laughs> Napaka-forma. Oh.
Baka mas mahal pa yan kaysa sa totoong owner.
Hello, sir. Peace out.
<laughs> Cute naman. Galing ah.
Kuya, magkano sa ganito?
20, isa ay 20.
20 tas 20?
Huh? 20 na sabay. Pareho lang. <laughs>
Ah, ang galing, nakakamangha. Galing, nakakamangha.
Wow, wow, wow.
Wow.
Walang dalawampu.
Walang 20. Kapag baby time, baby time lang. Yeah, next time alam mo na kuya. <laughs> Naawa na kay Malupiton. Busog pa. Murag. Uy. Teka. Ay, lago.
Oo nga.
Nakabrace kapag isasara ang bibig. Ganun pala.